Buntis sa Tondo, patay matapos pagsasaksakin ng ka-live-in. Narito NEWSCOOP. Natagpuang wala ng buhay ang isang buntis at ang kanyang sanggol sa sinapupunan sa isang tambakan ng basura sa Tondo, Maynila. Ayon sa mga otoridad, ang biktima ay isang 28 anyos na babae. Batay sa kuha ng CCTV, makikita ang paparating na tricycle. Maya-maya pa, ibinaba mula sa tricycle ang katawan ng biktima at itinapon sa tambakan ng basura. Ayon sa ulat, wala nang buhay ang biktima nang dalhin siya sa imbakan ng basura at tadtad ng saksak ang kanyang katawan. Sinubukang pang dalhin ang biktima sa ospital, ngunit idineklarang dead on arrival pati na ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Ayon sa otoridad, selos ang tinitignang motibo sa krimen dahil 3 taon nang magka-live-in ang biktima at ang suspect at nagkaroon ng matinding alitan dahil umano sa panglalalaki ng biktima. Samantala, naaresto na ng mga otoridad ang suspect sa isinagawang follow-up operation at nahuli sa Baliwag, Bulacan. Mahaharap ang suspect sa kasong murder.